Hi guys! Lakad kami sa gabi. Ano kami guys? Um, sinamahan ko ang anak, may binili siya. Yan guys, may K F C dito. Ay. Tapos dito, Wimpy, McDonald's, Starbucks. Time check ngayon guys, ano? Mag seven na yata. Mag seven P M na. Wala nang masyadong tao. H and M. Wala nang masyadong tao. Pero maraming tao pa din. Kuha ng mga basura. Pasko na. Diyan maraming shop sa loob. Galing na kami dyan guys. May next dito. Meron ding buffet. Yan. Sobrang ginaw. One third time na guys. Ito naman. Restaurant. Tapos pub yan guys. Pwede ka uminom dyan. At saka kumain. Transfer kami sa
Go, man. Right, right. You can go. Stop. Right, go, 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 go.
Gugugugugu daw. Sabi ng anak ko kay Gugugu. Yan ang train station namin dyan guys. Ang mga spa. Kung gusto mo magpa-spa. Sa mga paa-paa mo. Gabi na guys, pero marami pa ding tao. Maraming nag-aabang.
Right? Especially He literally said, I have one condition. This is it, just do this one simple thing. He was like, yeah.
Ngayon guys, abang naman kami ng ano, bus. Kasi nag, yan ang train station namin dyan, hanggang doon. Hindi makita dito ang train. Hintay, dito kami maghintay ng bus. Mga buses. Wala pa ang bus namin. Dumating na kami guys. Nag-bus kami. Yan ang bus na sinasakyan namin. Yan. Yan ang bus stop dyan. Babes. Babes. Yan ang bus na sinasakyan namin. Babes, wait with me. I'm busy. Ah. I'm busy. What time is it now? Is it seven?
Huh? What do you mean?
Nearly eight.
Six?
Now.
Six?
I win.
No, it was six.
Six o'clock.
Yeah, not eight.
Na eight. Wrong ako sa oras. Nandito na kami. Thank you sa lahat na nanonood dyan. Salamat sa iyong suporta. Ay, nahingal ako. Ay, hinihingal si Akich. Hi, babes.
Yan guys, masarap na Indian curry dyan. Thank you so much guys. Bye!